Ang Huling Habilin, Mi Ultimo Adios, para kay Gat Jose Rizal. Para kanino pa ang puting rosas na iniwan ko sa lilim ng kahapon, sa punong kumupkop sa aking kamusmusan, kapiling ang langit na naghihintay sa pusong lugod? At kahit buntong hininga na lang ang natitira sa akin, kaya pa ba ng aking nagdadalamhating kaluluwa na ibigay ang kahuli-hulihan kong bilin, maging panalangin, sa bayang iiwan ko na ang tanging hinihintay ay bagong umaga? Kung lahat man ng bantayog ay ukol sa akin, iaalay sa bawat sulok at ako'y may pangalan. Ingatan niyo hindi dahil may taglay na kapangyarihan, subalit higit lalo dahil naroon ang aking tinig. Ano bang tinig ang inyong maririnig sa hanging dumadampi sa inyong labing nakatiklop? Kasama ba diyan ang aking mga panaginip, ang mga liham na hanggang ngayo'y walang sagot? Paalam at gayong ako'y hindi niyo na muling makikita, nariyan ako sa simoy ng hanging nagbibigay pag-asa, sa kapatagang tinamnan ng tapat na pag-ibig at maging mga bunga nitong humahalik sa langit. At gaya ng mga bulaklak na iaalay niyo sa akin, may kulay, mahalimuyak at marikit, aking ikalulugod ang buhay niyong dakila't tapat, may pagmamahal sa ating lupang pinagmulan. Paalam at kung bukas may magkikita tayo sa lupang malaya, sabay nating buksan ang liham na ating tinago sa ating kaluluwa. At doon sa matingkad at maluwalhating sikat ng araw, magkasama tayong mangangarap para sa ating kabataan.